Nahuli ng mga kapulisan ang tatlong indibidwal sa kanilang ilegal na operasyon ng abortion sa isang lodging house sa Barangay Mabolo, Cebu City kahapon, araw ng Huwebes, Hunyo 19, 2025. Sa nasabing tatlong indibidwal, isang 75 taong gulang ang abortionist o kumadrona na nagngangalang si Amparo Hemarangan Lumagbas na residente ng Barangay Mohon sa Talisay City, Cebu. Ang ibang kasamahan nito ay sila Romar Solina Pagunsan, 45 taong gulang na taga Guinsay, Danao City, Cebu, at si Jesse Himarang 10 taong gulang na taga Mohon, Talisay City, Cebu. Ayon pa nito na sila Romar at Jesse ay nagsisilbing nakikipagtransaksyon sa mga kliyente sa mga online groups kung saan nagkakahalaga ng 40,000 pesos ang presyo ng kanilang serbisyo. Sa pagkakahuli nilang tatlo, nakuha sa kanila ang iba't ibang gamit pang medikal at iba pang mga pagmamay-ari nila tulad na lang ng mga ATM cards at cash. Saysay pa ng mga suspek na may kabuuang isang taon na sila nagpapalakad sa nasabing operasyon at hindi nila kayang tanggihan ang mga kliyente dahil umano nagpupumilit sa kanilang maisagawa ito. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu News Team kang Police Regional Office Central Visayas Director Brigadier General Rodrigo Maranan, ibinunyag nito na ang pagkahuli ng tatlo ay bunga ng kanilang offshoot operation matapos namataan sa nakalipas na linggo ang pagkakita ng dalawang fetus na itinapon sa isang bakanteng lote sa Liloan, Cebu, dahilan upang mas pinalawig nila ang kanilang imbestigasyon. Sa ngayon, nakaselda na ang mga suspek sa kustodiya ng Cebu City Police Office upang iproseso ang kanilang mga kaso.
Itong operation natin ay nagbunga ng pagkahuli ng tatlo nating suspect na kung saan itong tatlong ito ay sangkot sa kanilang ginagawang abortion, no? Ang ating operation na ito ay offshoot nung June 13 incident sa Liloan, kung saan may na-recover na dalawang fetus doon na itinapon, no? Dahil doon ay nagkasa tayo ng malawakang operation dito sa Region 7 upang hanapin at habulin ang mga taong involved dito sa illegal na pag-abort ng bata.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!